Hi guys, kain tayo. Mukbang tayo ngayon ng medyo low carb na pagkain. Meron ako ditong rice. Hindi siya ordinaryong white rice. Miracle rice kung tawagin siya, shiitake rice. Tapos itong binili ko lang sa tabi-tabi, calamares at saka atay. Ito guys, tanggalin ko lang yung coating niya na harina. Tapos itong sinigang sa miso na bangus. At guys, meron akong right and light na drinks. Ilalagay natin sa ice. Guys, pag nag-open kayo ng ganitong in-can na drinks, dapat hugasan nyo muna yung ibabaw, no? Kasi hindi natin alam kung anong ano-ano dyan sa ibabaw ng lata bago natin ibuhos ng ganyan. Hugasan muna natin yung ibabaw ng lata. Ayan, cucumber siya. No sugar, no carbs, no calories. Ayan tayo guys. Ayan guys, start na tayong kumain. Kakamay lang ako. Naghugas naman ako ng kamay. Ang texture nitong bigas na to guys is napakalambot niya. Hindi siya sinasaing, binababad lang siya sa mainit na tubig. Takpan mo lang maigi. Kain tayo. Nasa ito atay ito. Oh. Binabad sa konting harina. Kamay lang ako guys, ako lang naman kumakain. Pero akala mo kanin din siya. Itong harina ng calamares. Tanggalin ko siya guys. Harina yan eh. Ayan. Ayan na.
Itong suka may pipino eh. Ubus ko na yung bangus. Pero ito hindi. Ay, yung kanin hindi na. Busog na ako. Thank you guys sa panonood. Mabuhay Lola. Yayang Lola. Alam mo na tayong mga Pilipino. Nagiging yaya tayo ng ating mga lola. Okay naman kasi at least alam mo safe sila sa'yo. Tulog pa apo ko. Thank you guys.